Yo, pagkatapos naman ng bonding natin doon sa loob ng sasakyan nung kanina eh, papunta pa lang kami. So nakarating na nga kami dito sa Balintawak Station kung saan, ah, pupunta kami sa aming lokasyon kung saan kami maglilinis ng aming surroundings.
Sabay, anong ginagawa mo?
At dito ko lang din nalaman na hindi pala basta-basta ang paglilinis dahil, ah, kinakailangan mo eh, ang higit sa lahat yung safetyness ng ating mga manggagawa.
Ah, interviewin kita ha. Anong ginagawa natin?
At, um, di pala din basta-basta, kailangan may nagbabantay sa'yo, yung safety at complete, uh, complete gear or complete suit, may guantes, may face mask or whatsoever, at saka yung, uh, uh, helmets and goggles, and of course yung ano natin kasi yung, uh, safety shoes, kasi minsan may mga bato or ka, mga nakausling mga bagay-bagay.
Nagtatrabaho. Wala na gamitin.
Kinakailangan talaga ang priority dito ay yung safety ng ating mga kasamahan like me. At dito ito nga yung ating senior na si Senior Taborda is, uh, nagpipintura ng ating fire pump room, yung pintuan na no, concrete, uh, yung concrete na pintuan, yung bakal. At saka kami naman ay eh, nagtest kami ng fire pump natin o para matest, uh, load test, ay test run. Okay, kami yung dalawang nakatoka ngayon ni Master Neddy. Kung maalala, siya yung kasama ko yung papuntang Pangasinan. Ito, yan, makulit yan. Ubod ng kulit niyan. Sobrang kulit niyan. Napakakulit niyan. At syempre, pupuntahan natin yung ating mga kasama na sa kabilang, uh, room. Na, at saka dito, dito ko lang din nalaman kasi ilang na, kung saan saan na rin akong kampanya, kumpanya napunta. Dito ko lang nalaman yung paglilinis pala ng mga surrounding, hindi basta-basta dahil, ah, kailangan mo talaga dito ng safety. Yung mga, mga gamit mo dapat safety, tsaka may nagbabantay na safety. Lalo na yung paglilinis ng cistern tank.
Mga siguro to, ano pa?
Ah, may nalaman ako dito, na may natutunan naman ako dito.
fifteen minutes.
Ah, hindi pala basta-basta din dahil kailangan talaga may mga equipment ka, hindi ka pwedeng, ah, lusong ka lang ng lusong. May mga gadgets kang gagawin, ay gadgets kang susundin, hahawakan, or katulad na itong nakikita niya is yung tinatawag na tripod, tapos yung may mga detector ka ng gas. Kasi unlike do sa napuntahan ko noon na, na kumpanya, pag maglilinis kami ng cistern tank is hala, lusong lang kami tapos naliligo pa kami. Eh dito sa ano eh, sa sa kumpanyang to is hindi pala basta-basta, kaya kailangan mo talaga yung may harness ka.
So ito na nga yung karagdagan namin kasamahan. Ah, yung kaninang nasa sasakyan, ito kami, ito. May nakatoka para sa rescuer, may nakatoka para sa yung sa pag, ah, ah, detect ng gas, may nakatoka din sa mga, yung tawag nun, in, in, inter, ah, basta yun, na, na ano ko, yun talaga, ito lang, dito ko lang yan nalaman na siyempre pag, ano, pwede mo ibahagi yung kaalaman na ganito. Ah, bago naman kami napadpad dito sa paglilinis is nag-seminar muna kami kasama yung ating mga personal ng safety at pinag-aralan namin yung, ah, tinatawag na confined space. So ito nga po ang nangyari na. Ayan, yun yung cistern tank, cistern tank namin. Di kami. Ito yung tripod na ginagalaw nung kasama kong si Master Neddy. Dapat diyan ka bababa na with the harness. Di ka basta-basta bababa ng, ah, hindi safe. So yan naman talaga ang priority ng, ah, kung bakit tayo nagsusuot ng complete harness at saka complete suit. Ah, ito po, ayan, ah. Kung, kung, kung makikita nyo is naka-safety shoes tayo kahit naglilinis sa cistern tank. So sa kabila ng kabisihan namin, siyempre nagugutom din kami, kaya eto, kulitan, banding dito sa karinderya ni Aling Puring. Kaya kakain kami!
Dali, ano mo, baka malay mo pumutok yung tinda nila.
Oh yeah!
Vlog mo, ganyan mo.
Pumutok. Ano na, may bomba? Akin ka na lang. Ha, gusto mo?
Anong akin ka na lang? Nagrereklamo ko na nga dahil mong aso sa bahay.
Hindi ako nagrereklamo.
Ampunin niyo na to. Hindi na, madami ng aso sa bahay.
Hindi. Sa kapitbahay yun.
Merienda ka lang pala.
Nice kakas! Nice kakas!
Hoy! Hoy! <laughs> One, one.
Sige, sige. Bu- doon na ako sa bahay kakain. Masaya na kami. Sobrang saya na namin. Eh, sa bahay na ako. Makita ko lang kayong kumakain. Sobrang saya na namin ni Sir Wilson. Uy, diet.
Uy!
Model ka talaga.
Bawal karne!
San Marino, eh. Karne din yan.
Hindi, isda yun eh.
Karneng isda.
Oh. Okay yun. Tignan mo sa ano, walang pinapakain. Sa ano, walang pinapakain na karne pag Holy Week.
Oh.
Nice kakas!
Sabaw na lang. Sabaw, sabaw, sabaw.
Hey, doon ako sa bahay.
Sabaw sana.
Sa bahay na ako. Hey. Model ka talaga.
Kok!
Marino.
Eh. Kok, baka naman, Kok! Kok, baka naman! Oh. Tutok na tutok eh. Tutok mo pa, tutok mo pa. <laughs>
Sabaw ng sinigang.
Model ka talaga. Sige, sige, doon ako sa bahay.
Itlog.
Isang ang kanin.
Oo. Sabaw.
May San Marino dito.
Okay, may sumarino. Namin, sagot namin. Libre lang dito, pesta dito.
Ah, libre lang to, te?
Oo. Wala kayo.
Libre? Yes!
Uy! Lagi ka, pero yung pamano. <laughs>
Palibre.
Ah, wala. Gulay sa akin.
Dudumugin kayo kasi libre.
Ah, gulay. Gulay po. Ah, magkano yung gulay?
Ah, nice kakas. Saan ang San Marino mo?
Thank you, kakas.
Paano tayo? Gulay tayo, bawal mag-ano, karne.
Sino ba sila para
Ay, oy, oy.
Ito, ito vlogger.
Gutom lagat. Gutom lagat.
Ito pa, madam. Thank you. Ganda naman ang
Anong sabaw yan, madam?
Idol, sabaw.
Baboy?
Yun. Kaya tayo yung ano, isang kaldero sabaw.
Isang kaldero lang pala eh. Marami yan kay ate. Si Sir Wilson.
Ako na lang, ako na lang pagkain sa ano.
Hmm, English yun ah. Model ka talaga.
Parang EDSA pa lang ba sila?
Wala pa nga daw sa Baclaran yung sasakyan eh. Kaya na pa umalis yun eh.
Yun lang tayo eh.
Tumawag sa tapat daw dito ako. Oo. Hindi naman tayo kasya doon lahat eh.
Saan ba?
Uy! Ano eh?
Ah, ah, ah.
Tanda na sa pagtutok sa akin, madiscover ako niyan. Mawawala na akong gwapo sa inyo.
Ayaw mo nun?
Oh, next.
Kaya ko ah.
Wala yung motor ko.